Ako.
Ganina ra man kong ay.
Lubat.
Sas, wa makaple.
So, so.
Shout out kay joucydenvlog. Re- rewind, rewind, rewind.
Right, shout out.
Take two.
<laughs>
Yan o. Bili siya ka shortage ng ano.
Pero pero hada ba, dalas magan ko kayo ngayon.
<laughs>
Ang ano?
Oh.
<laughs>
Bili si Dodong ng ano, isda. Nag-uumay na siya sa sweet ginams. Sa bagoong.
Tara ko no, tunga.
Tungag kilo.
Aga boarding sila dito.
Hmm.
Di gamay ra may kanang tungag kilo ba no?
Tama na po na ron si Manahuna kay sim break man nila.
Saan na lang mo yan? Kay saan nila dito may kuan mo.
Sim break, Christmas break, giusa.
Ang dili
Ilang duha?
Oh, silang duha. Kanang gagmay-gagmay lang maprito nila.
ang daghan gyud to kare.
Kaniya di ay daghan man sila.
Ha? Sa kana na na?
Des, dali, asay mo kaning gagmay ng dagko, dadon.
Kung gusto kag daghan karing gagmay.
Dapitan, oh, gagmay daghan. Kay daghan mo namgud sila ka board meet pod.
Kana nang gagmay.
Gagmay ra lagi.
Kanang gagmay.
Wala lagi.
Ang ano?
Basta estudyante,
Kana lang.
Tipid.
tipid-tipid yun na.
Oh.
Ug mahimo, bitayon simhuton.
Ah, sakto kaning kuan sa una nga
Trabahoon.
Loya no?
kanang singko pesos sa ginamos butang kamatis sa
Hmm.
Dapat estudyante te dili na panon.
nakasiman ng kaon.
Nagyoy kuan nga.
Pabusgon man dapat ng estudyante para dali makasabot.
Oh. Nagyoy hotdog kwartas dani kang ilang sudan didto. Suka, silian.
Ay, dako na no. Sari kagagmay ganyan, ayon ni filter sa sigarilyo.
Ah, mutubo din na.
Oh, gamay pa na sa
Kaning mga kaning inani, gagmay kini siya pag mamatay, mudako. Inigluto po dani, mobalik po niya gamay.
Ah.
Og imong pero og imong pakuratan di
Isa na niya kasi mana de.
Duha
Dili ra, oh.
ra.
di palihog lang pag.
Pero glatanon ah.
Pero og imong ang latan na ah, gagmay di kay latana.
Uy, hindi na nila makuan, madaot.
Mugamay kay nay.
Lutuon man nila ununon.
Hurta ninyo.
Lagi
Kuha na lang na
Ununon din. Ununon.
Kuan man na siya gud kanang tula dayon
Unono na
Dili uno na ni
prito dayon.
ang sobra
kaon sa dikway.
Ununon sa ninyo, usa ninyo kuanon, usa
dili
Di prito ho.
ninyo.
magtola sila. Una ang sobra, yung natira ipaksiw nila.
Mm, prito.
Oh, tapos eh timplahan nyo ng maayos para parang minamarinate.
Balik dito.
Oh.
Ay oh.
<laughs>
Hindi kay makadaog ba kog motor ani, oh.
Ang ano.
Sana maka manalo ako ng ano,
Sana all.
Sa may tuwa ni bay.
Honda Beat.
Ah, magdugang pa ka ya.
twenty-three sa ato padaghan dahil tao pa si mana.
Wala man pud mi amo adire.
Ah, lagi.
Yan.
Kisa man na imo na daw.
Nay oh.
Daghan palit man sinday.
Ay naman di unsa man ni oh, kuan man ni na oh.
Sige pa hindi.
Thank you, thank you,
Amo sa gipalit inday.
Ah, mix.
thank you, thank you, thank you, thank you. Nalinan ra gyud may gamay.
Hmm.
Ay, ay gani na si Kuya Dodong.
Nara te oh, inani sa kagamay te.
Kato siya kato ganina?
Lami kay nakilawon.
Ah.
Kani gamay pa gini kayo. Unang wa pa kayo nitubo.
Nga ni.
Mm.
Sa to pa ganito kaliit tapos biglang lumaki.
Mutubo man siya.
Ilang kilo na daw?
Tapos pag niluto, babalik ng ganito kaliit.
Babalik oh.
Yung kanina. Ha?
Malata na siya. Umugamay, mukupos man gud siya,
Di ba? Di
Inana te.
mukupos.
ba kato kato ganina?
Kani lutoon te, usa na kagamay.
Pero kanang na gamay gina kayo.
Ibu ibutang ra man na siya suka then ubobon.
O kanalot pag yan ang lulutuin, gano'n na kalaki.
Oh, wala naman lagi mo isa di ay.
Nana, sila long.
Napadar.
Napadali.
Napadali. Hotdo nimo? Idol, oh, idol.
Daplin din.
Right.
Amay mga kol. Bagon kani.
Bukarin dia gagmay.
Kana yung anak kagagmaya?
Nami kang inday, okay, pareha man to anak kang inday gipalit kini ha.
Kana yung anak kagagmaya unta?
Kuan ko kayo kanang kana kana lami ang uno magpila-pila.
Uro ang inunani nga pirit yun lunlun lintoy.
Ay, dahang gagmay ko. Ire.
Nintoy ba?
Kato tang lintoy.
Kanina la pirit.
Na, maghanap pa kayo ng wala.
Ang ano?
<laughs>
<laughs>
Ay, dahang inani di lalong no. May.
Dari ini gagmay siya karon
Mga kuan ba?
makatipid di Kuya Dudong kay gagmay ang
Unsa may kuanon bay kanang naang kuan o kuan?
Ikaw ang bahala. Anong gusto mo? Ako kahit ano. Pwede nga bagoong.
Ano?
Ay, sabi kay kung chatan si ate. Hindi na magkuan kasi
Ina, magdala kag isda. Magdala na lang kamunggay. Lamog tinula.
mangawat man may kamunggay dito.
Oo. Na, magnakaw pala ng kamunggay.
nanakaw man di ay.
Kalamunggay. Magnanakaw pala tos disire.
Dili man si ate man.
Pinakyaw ni ka shortage oh. Pakyaw sa utang, unsa ni?
Bakit hinurot?
<laughs>
Na, naipirit ko lo, isa lang.
Pinakyaw ni ka shortage kaso utang. Batay. Wa na ipang bale. Ang puhunan.
Pilay kulang ana?
Sinta. Ting ah, pila to?
sesenta.
one twenty. Sinta, sinta.
Sinta ang sobra adto, sa sinta.
Sinta ko lang.
Kulang sesenta bay.
Ha?
Kulang sesenta.
Kuha tong singkwenta dito, dungagig jis. Ato amo siguro jis.
Diyan na lang uban ah.
Ha?
Kani bukan.
Oh, sige.
Pakape na ng uban te.
Oy, nainak ko.
Uy, sulaw man. Di pangwa diri kamunggay. Ayan, nakabili na ng isda si Dodong at yon, uh, pinapadala nila si ano, sila Danica at ni Desiree. Akala ko kasi, akala ko kasi hanggang this week lang sila.
Ano pala, uh, next week pa pala yung ano nila, sem break. Sama na yung Christmas break. So ayun. Ah, uh, yun, binilhan na lang sila ng ulam para matip, makatipid sila ng ulam. Alright. Yan, at ngayon ay hatid ko mo si Desiree sa Dapitan. Kasi para makapag uh, study siya ng mabuti kasi pag dito sa bahay kasi ma, uh, yung mga kapatid niya, yung maliit niyang kapatid, mastorbo sila kasi exam na next week ay exam nila ng finals. Pagkatapos ng finals ay yun, uh, bakasyon na nila for the second sem. Mag second sem na naman sila next year kasi yun, sinama na yung uh, Christmas vacation at uh, uh, sem break. Ayan. So makaano naman tayo, maka makasave na naman tayo ng uh, anong tawag nito, uh, allowance. Baka makapag-ipon-ipon tayo, medyo hindi na tayo mangungutang. Alright, so yan. Uh, hatid ko muna si Desiree sa Dapitan. Yan, ready ready na. May gulay na si, ano, si Desiree. Kangkong lang yung gano'n sana. Baka mo talbos.
Dito sa man. Talbos.
Ano man siya? Udlot, kamuti. Dito sa garden ka Ate Jinjin.
Imo.
Ah, yun. Na nakakuha na si Desiree ng ano, ng yung sa tinanim ko ng talbos ng kamote. Urupa. Uy, di ka na malata. Hmm. Lutuon na lang yun ni Diretso. Magpre. Ay, kajot! <laughs> Kuha sa dis. Ayun ka pala yung nagantay pa pala si ano si nakalimutan ko nagantay. Si Dodong sa kulang namin ng bayad ni ano ni ni Jocelyn. Teresa. Size. Mm, atagsa. Ay. At makatipid-tipid na tayo sa ano. Next week, hindi na tayo makapagbigay ng allowance. Hmm.